So yo, what's up mga kapid, mga Boss Marvin TV. Yun, pinagpala tayo yun, hiningal pa ako at napakalaki ng nahuli kong baraka na bantulong kung tawagin dito sa amin sa Samar. Ayan po siya mga kapidoy, oh. Ang laki niya, promise. Oh, napakalaki. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito kalaki. Oh. Siguro mga nasa 20 plus to. 20 guys, 20 plus. Nabubulol ako. <laughs> Thank you Lord, salamat. 20 plus kilos to, mga 30, nasa 30 siguro to, mga Boss Marvin. Ayan. Ang laki niya oh. Hiningal ako sa pagkarga. Ang bigat. Thank you Lord. Andito ako ngayon oh, sa ano, Pasig. Dito sa pinaglautan namin ni Kuya Buka nung malapit magpista sa amin. Dito pa rin ako dito ako nagpundo rin. Ito yung nahuli ko. Isang bantulo na baraka yung tawagin sa amin. Yan, napakalaki niya mga pidoy oh. You know, laki ng bunganga oh. Laki ah. Ang ganda ng pagkasabit niya, talagang hindi makakawala. Thank you Lord. Salamat. Yung nagpakuha sa akin. Magandang araw natin ngayon. Napakaganda ng buhay na mano natin mga Boss Marvin TV. Yan. Ito yung ginawa ko. Dito ko nilalapag ka na pag nakakahuli ng malaki kasi pag tumakbo siya, yung lahat ng sima diretso sa dagat kasi pagkahawak mo, baka mamaya sabitan ka, madala ka pa ilalim. Kagaya nito, nakahuli tayo ng malaki. Kaya ganun dapat ang gagawin yung mga Boss Marvin. Yung kasi ang turo sa akin ni Kuya Buka. Kasi yun, master na yun sa paggaganto eh. So yun, maraming salamat Boss Marvin at maraming salamat sa mahal na Panginoon natin at kay Mama Mary, Papa Jesus Santo Niño at kay Lola Berbinota at binigyan tayo ng gantong huli. So yun, muli, abang-abang lang, hanggang dito na lang. Hindi ko na videohan yung kung paano ko siya nakuha kasi ako lang mag-isa at yung aking holder na nilalagay ko dun sa palo eh nawawala. Siguro nandun sa bahay. Siguro hanggang dito na lang mga Boss Marvin. Yan. Ang aking unang nahuli ngayong araw na to. Time check tayo, ano pa lang, 8:55 ng umaga. Ito kagad nahuli natin, oh. Yun, oh. Thank you Lord. Hanggang sa muli, Boss Marvin TV. Hanggang dito na lang. Bye bye.